Okay mga ka-agri, andito po tayo ngayon sa munting uh, taniman ng kakao. So ang variety ng kakao na ito ay U F eighteen and then ito po ay four years old. Ang tips ko lang mga ka-agri, kapag tayo ay nagkakandak ng pruning, so kailangan na mayroon tayong pruning shear, no? And then dapat po yung pruning shear natin is na uh, sterilize natin o nalagyan natin ng mga tinatawag natin na insecticide o fungicide para po hindi ma-infect yung mga tanim natin na kakao. Magandang araw mga ka-agri. Welcome po sa ating panibagong vlog. So another day, another blessing po para sa ating lahat. So sa video ito, pipilitin po natin na mag-Tagalog dahil marami po ang nagre-request sa atin na mag-Tagalog dahil hindi po sila nakaintindi. So pipilitin po natin mga ka-agri, no? Uh, kahit medyo nababaluktot. So ganito po talaga kapag tayo ay uh, Bisaya o tayo po ay isang uh, native, no? So sa hindi po nakakaalam, ako po ay isang lumad dito sa Davao City. Ako po ay uh, ubo manubo and then matigsalog. So, so today's video, pag-usapan na naman natin ang tungkol sa uh, kakao. So yung mga nakaraang mga video natin mga ka-agri, uh, more on durian po tayo. So ngayon, uh, para po sa mga farmers ng kakao diyan, so may malaking tulong po ito sa atin mga ka-agri dahil ang topic natin ngayon ay uh, may malaking itutulong po ito sa atin, lalong-lalo na kapag ang mga tanim natin na kakao ay yung mga hybrid o mga grafted, lalong-lalo na yung uh, U F eighteen variety. Pero bago yan, uh, gusto ko munang magpasalamat, no, sa mga walang sawang sumu sumusubaybay sa ating munting channel, ang Jem's Vlog. Maraming salamat sa inyo mga ka-agri, sa inyong suporta, no, sa ating channel, panunood, pag-share, pag-comment. Yung mga medyo nahihirapan dyan ng mga bagong mga farmer na nagko-comment, maraming salamat at dahil po sa inyo, uh, nakapag-share tayo ng ating kaunting kaalaman, kaunting ideas po sa inyo mga ka-agri. Okay, proceed po tayo mga ka-agri. So, sa video ito, pag-usapan po natin ang gaano ba kahalaga o bakit kailangan natin na i-pruning ang ating mga tanim na kakao. So, isa po itong magandang topic mga ka-agri dahil sa vlog na ito, no, sa video ito, marami po kayong matutunan o malalaman po natin kung bakit nga ba kailangan nating i-pruning o bakit nga ba napakahalaga ng pruning sa ating matanim na kakao dahil may maganda itong maidudulot lalong-lalo na sa kanilang bunga. Okay mga ka-agri, Andito po tayo ngayon sa munting uh, taniman ng Cacao. So ang variety ng Cacao na ito ay U F eighteen, and then ito po ay four years old. So tingnan niyo naman mga kaagri, oh. Kahit four years old pa lang, pwede nating pagkakitaan. So ayan. So actually hindi po ito natapos na, uh, na pruning dahil ang purpose nga natin is para gawa natin ng video para po malalaman din ninyo kung ano po ang tamang pamamaraan, no, ng pag-pruning. So ayan mga kaagri, ang dami pong mga unnecessary na mga uh, sanga na kailangan nating tanggalin. Ang tips ko lang mga kaagri, kapag tayo ay nagkakandak ng pruning, so kailangan na mayroon tayong pruning shear, no? And then dapat po yung pruning shear natin is na uh, sterilize natin o nalagyan natin ng mga tinatawag natin na insecticide o fungicide para po hindi ma-infect yung mga tanim natin na Cacao. So huwag po tayong gumamit ng ano, yung tinatawag natin na itak o ano bang mga uh, matutulis na bagay o yung tinatawag namin na lagaraw, sundang, karit. So dinidiscourage po natin na gamitin yan dahil uh, masasaktan po yung tanim natin na Cacao. At the same, at the same time, mahihirapan po tayo. So okay po tong pruning shear mga ka-agri dahil uh, very convenient po, no? Madali pong maputol yung mga sanga na gusto nating kunin. Bago po tayo dadako sa ating pinaka-importante na pag-usapan o topic, bakit nga ba kailangan nating uh, i-prune, no, ang ating mga tanim na Cacao? So dito muna tayo mga ka-agri. So dito, pansin natin na ang daming mga uh, unnecessary na mga sanga na matatawag natin na competition lang, no? Yung bang walang silbi. So yan ay dapat nating tanggalin para po uh, yung mabigyan ng uh, tamang nourishment yung mga malalaking sanga o mabigyan ng tamang uh, nutrients yung plan natin na pabubungahin. So ito mga ka-agri, ito tatawag natin na unnecessary na to, wala nang gamit. So dapat tanggalin natin. Yan. Ito medyo siguro na tamaan to ng itak. Tanggalin natin yan. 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 Ito pa. Maliliit.
So pansin natin, ang daming mga bulaklak. So ito lang yung kagandahan kapag grafted yung uh, kakao natin mga ka-agri, dahil nag-apply lang tayo ng fertilizer, walang season po ito. Unlike sa mga native na kakao, uh, lalong-lalo na kapag hindi tayo nakapag-apply ng fertilizer. So seasonal po. So ulitin natin, ito po ay E F eighteen variety. Okay, bakit nga ba kailangan nating i-prune ang ating mga tanim na kakao? So isa po itong interesting topic mga ka-agri dahil uh, dahil dito ay magkakaroon po tayo ng uh, kaalaman o insight po kung bakit nga ba. So, bakit nga ba kailangan nating i-prune? Hindi lang sa kakao, hindi lang sa durian, lahat ng mga tanim, no, kailangan po nating i-prune. Para po sa atin mga ka-agri, ang pinakarason po, best explanation po bakit kailangan nating mag-prune ng tanim na tanim natin na kakao, dahil po para po mabigyan ng uh, sapat na nutrients yung mga sanga na balak natin na uh, sila yung magbibigay ng bunga. So, hindi po lahat ng sanga, mga branches ng ating tanim na kakao ay nagdadala ng bunga o nagbibigay ng bunga. So, ito po ang purpose ng pruning. So, para po mabigyan ng enough nutrients o enough nourishment yung mga malalaking sanga, so tanggalin natin yung walang mga silbi. And then ang pangalawa mga ka-agri ay para po yung, yung tanim natin na kakao, ma-direct po yung sinag ng araw patungo sa uh, kaniyang katawan o sa kaniyang mga branches. Alam naman natin mga ka-agri na ang sinag o ang araw is may malaking maitutulong ito, lalong-lalo na sa mga tanim natin dahil photosynthesis na pupunta sa dahon, sila po yung nagpo-produce ng pagkain ng ating mga tanim. So para po may magamit yung mga tanim natin, <clears throat> lalong-lalo na sa kanilang pagbunga. Nagpo-pruning din tayo mga ka-agri para po magkaroon ng good circulation yung hangin sa ilalim ng ating mga tanim. No, especially itong kakao, kakao natin. Pruning din, so mabibigyan tayo ng magandang ani ng ating mga tanim na kakao. Mga ka-agri, kung meron kayong mga ideas dyan na sa tingin ninyo hindi pa natin nabanggit tungkol nga sa ating pag-pruning ng ating kakao, so free po ang ating comment section mga ka-agri, no? Uh, tatanggapin po natin yan dahil may malaking matutulong din ito sa atin at the same time sa mga nanonood sa ating vlog.
So hanggang sa susunod na video, more tips about farming. Maraming salamat sa panonood mga ka-agri. Hanggang sa susunod na video na i-upload natin. Ingat po tayo palagi. God bless and bye-bye.